Mabuhay! Kamusta kayo? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang 10 sintomas ng kidney stones. Alamin natin ang mga palatandaan. Ang kidney stones ay isang karaniwang kondisyon na maaaring magdulot ng matinding sakit at komplikasyon kung hindi agad naagapan. Kaya naman mahalagang malaman natin ang mga sintomas na ito para maagapan agad. Una sa listahan ang pananakit sa likod at tagiliran. Kapag ang kidney stone ay naglalakbay mula sa kidney papunta sa ureter, nagdudulot ito ng bara. Ang bara na ito ay nagdudulot ng pressure sa kidney, na siya namang nagiging sanhi ng matinding sakit. Ang sakit ay kadalasang nagsisimula sa bandang ibaba ng likod at maaaring umabot hanggang sa tagiliran at tiyan. Pangalawa, ang pananakit habang umiihi. Kapag ang kidney stone ay lumipat na sa ureter, maaari nitong mairita ang lining ng urinary tract. Ang iritasyon na ito ay nagdudulot ng matinding sakit tuwing umiihi dahil sa paggalaw ng bato sa makipot na daanan ng ihi. Pangatlo, ang pagbabago sa kulay ng ihi. Ang kidney stones ay maaaring magdulot ng pagkagasgas sa lining ng urinary tract na nagiging sanhi ng pagkakaroon ng dugo sa ihi. Dahil dito, ang ihi ay maaaring maging malabo o mapula, depende sa dami ng dugo. Pang-apat, madalas na pag-ihi. Ang paggalaw ng bato sa urinary tract ay maaaring magdulot ng iritasyon sa bladder na nagiging sanhi ng pakiramdam na lagi kailangan umihi. Kahit kaunti lang ang ihi, madalas pa rin ang pagpunta sa banyo ng mga may kidney stones. Panglima, pagiging mabula ng ihi. Ang pagkakaroon ng protina sa ihi ay isang indikasyon ng kidney damage. Kapag may kidney stones, maaaring magdulot ito ng pagkasira sa mga maliliit na daluyan ng dugo sa kidney na nagreresulta sa paglabas ng protina sa ihi. Dahil dito, nagiging mabula o bubbly ang iyong ihi. Pang-anim, pagduduwal at pagsusuka. Ang matinding sakit na dulot ng kidney stones ay maaaring magdulot ng pagduduwal at pagsusuka. Ang sakit ay nagpapa-activate sa autonomic nervous system ng katawan na siyang nagdudulot ng mga sintomas na ito.
Pangpito, lagnat at panginginig. Kapag ang kidney stones ay nagdulot ng impeksyon sa urinary tract, maaaring makaranas ng lagnat at panginginig. Ang katawan ay naglalabas ng mga kemikal para labanan ang impeksyon na siyang nagiging sanhi ng mga sintomas na ito. Pangwalo, mababang presyon ng dugo. Ang matinding sakit at dehydration na dulot ng kidney stones ay maaaring magdulot ng pagbaba ng presyon ng dugo. Kapag dehydrated, bumababa ang volume ng dugo na siya namang nagreresulta sa mababang presyon. Pangsyam, pagkakaroon ng amoy sa ihi. Ang impeksyon at pagkakaroon ng mga mineral na namumuo sa bato ay maaaring magdulot ng mabahong amoy sa ihi. Ang bakterya na nagdudulot ng impeksyon ay maaaring maglabas ng amoy na ito. Pangsampu, pagkapagod at panghihina. Ang patuloy na sakit at kakulangan sa tulog dahil sa discomfort ay maaaring magdulot ng labis na pagkapagod at panghihina. Ang katawan ay patuloy na nag-e-exert ng effort para labanan ang sakit at impeksyon na nagiging sanhi ng pagkahapo. Ayan ang 10 sintomas ng kidney stones na dapat nating bantayan. Kung nararanasan ninyo ang ilan sa mga sintomas na ito, huwag mag-atubiling magpatingin sa doktor upang maagapan agad. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, bye-bye!